So, bali mga boss, gumagana na tong amplifier. Ang problema, yung microphone niya ayaw gumana. <laughs> So, volume tayo. Saksakan ko. Hello, hello. Wala. Hello, hello. Wala din. Hello, hello. So, yung tatlo na saksakan ng mic, wala. Ayaw talaga gumana. So, gagawin natin dito, double check natin yung jumper na nakalagay kung para saan yun at ibalik natin. Baka sakaling yun ang dahilan kung bakit hindi gumana yung mic. Then, check na lang din natin kung may iba pang sira. So, kakalasin ko na naman ulit itong harapan niya. <coughs> Yun nga lang, medyo matrabaho. Kinalas na nga natin yung board. Chinik ko na dito yung ano, kung may contact or maganda yung connection ng pagsaksak natin ng PL dito. Okay naman siya. Inisa-isa ko na. So baka iniisip ko baka nag-loose lang to. Dinouble check ko din yung mga potentiometer na kinabit ko. Baka may defective. Wala naman. So gagawin natin dito ay itry muna natin yung jumper. Hanapin ko muna dito sa video ko kung saan yung jumper, tapos ibalik natin, din testing tayo. Mga boss, binalik natin yung jumper, volume tayo. Ayan. Ngayon, subukan natin yung mic. Hello. Sound check, naka-off yung volume. Hello, hello. Sound check, hello. Hello, sound check. Sound check, hey, hey, sound. I-reverse muna natin. Natin, isa-isa. Hello. Sound check. Hello, mic test. Sound check. Sound check. Hello, hello. Sound check. Sound. Hello. Sound check. Hey, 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 sound. So, may iba yung kulay ng camera natin. <laughs> Oh, haba na ng bigote ko, hindi pa ako nakapag-ahit. Kung may problema pa pag nagkakabit ka ng audio tumutunog, hindi pa rin siya normal talaga pag ganun. Pag-aralan natin kung para saan yung jumper na yan, bakit mayroong ganyan, alamin natin. Okay mga boss.
Sound, sound, testing mic. Volume natin. Hello, hello. Sound check.
So sa kabila.
Sound check, sound check. Sound check.
So okay na siya mga boss. Balik rin natin yung camera. Dito tinanggal ko na yung jumper dito. Kung maalala nyo may jumper dyan. So gumana na siya. Ayan.
Hello.
Gumana na siya na wala na yung jumper. So ano naging problema niya? Patayin ko muna para safe tayo. Baka mamaya pagbalik natin eh, may madisgrasya. So nangyari dyan ay ganito. Trinace ko lang yung jumper kung bakit may jumper yan. So from dito, tapos ito may jumper yan. Itong isa, ito, papunta yan dito. Tapos dito yan sa mic volume at saka sa sub mic volume at saka sa mic volume din. May return naman siya pabalik dito. Then tiningnan mo yung linya yan, papasok yan dito sa IC. Tapos may mga resistor dyan. So ginawa natin, una natin ginawa dyan, chinik natin itong mga resistor yan. Sa isa yan, normal naman. Gumamit tayo ng tester. Ayan, naka-digital tayo. Sinit natin sa resistance, tapos tinister natin to. Walang problema. Then after nyan, wala na tayong ibang makita pa na possible na dahilan. Nagpalit tayo ng IC. Ayan, GRC 4558. Kung mapapansin nyo, ayan siya. Ito naman yung IC niya na tinanggal natin. So dahil dito, hindi gumana yung mic. Isang pyesa lang ang kinailangan nating palitan. Gumana na. So pwede ko na siyang ibalik uli. Tapos na to mga boss. Yan. So kailangan talaga, napakahalaga sa pagre-repair ng amplifier yung troubleshooting skills nyo. So kailangan i-practice natin yung troubleshooting skills, analyze ng circuit. At kailangan marunong tayo magbasa at mag-analyze ng circuit. Pag wala yon, wala. Hindi lahat ng oras uobra yung palit ng palit ka ng pyesa. Kailangan ma-pinpoint mo din kung saang pyesa lang yung dapat palitan.
So gumamit tayo ng tester, kailangan talaga marunong ka gumamit ng tester para ma-check mo yung resistance, voltahe, yung circuitry, yung circuit, kung saan pumupunta, kung saan yung audio signal flow. So kung wala yon, hindi mo marirepair yung ganitong trouble. So hula-hula, kung talagang nagmamadali ka, hula-hula ka lang, ang mangyari sa'yo, wala. Aasa ka naman sa tanong ng tanong kung kani-kanino. So kailangan i-develop din yun sa mga gusto maging technician. So hindi lahat ng oras eh nagagawa sa palit pyesa.